Itinaboy ng barko ng Philippine Navy ang isang Chinese Navy vessel na kumambyo sa loob ng Pag-asa Island. Sa video na ibinahagi ng Armed Forces of the Philippines, makikita na makailang beses in radio challenge ng BRP Benguet ang Army Navy ship ng China matapos nitong subukan na harangin ang barko ng Pilipinas sa karagatang sakop ng Pag-asa Island noong October 13. Ayon sa AFP, patungo ang BRP Benguet sa Rizal Reef Station upang magsagawa ng rotation at resupply mission doon nang mangyari ang insidente. Muling iginiit ng AFP na paglabag sa international law ang presensya ng mga barko ng China sa karagatang sakop ng ating teritoryo. Gayun din, iligal na panghaharang ng mga ito sa rotation at resupply mission ng mga barko ng Pilipinas sa may West Philippine Sea.
Yeah. Yeah.